Tahimik tayo. Tahimik na tayo mga idol. Parang may nagsasalita sa baba. Dandan lang bro. Dandan lang.
Black Ghost twenty-three.
Dito kami sa ano.
So yun, uh, welcome to my YouTube channel, Black Ghost twenty-three.
May nag ano may message may message sa amin nga dito dito dinala si ano si Marlon.
Mga idol, uh, nakarating na kami ngayon sa dito sa Banwag. So yung mission natin patungkol kay kay Marlon ay meron naka-info sa amin mga idol no, na si Marlon daw ay dinala na rin daw dito sa Banwag.
Dito sila ano nag dito dinala po. Dito na lang kami. Patungo kami doon sa ano kabila. Eh, kay ano
So yung yung parte naman doon kay kay pamilya ni Kidlat, uh, sabi naman ni Kidlat sa amin, nagchat daw si Tikboy sa kanya na kung gusto daw na makita namin yung kanyang pamilya ay puntahan daw namin sa Banwag.
parang ano na dito, parang isa lang ang may gulo dito ba? Duda ko. Isa lang ang may hawak ng gulo.
Kaya pinag-ista na namin mga idol lahat, uh, si Marlon at yung pamilya ni Kidlat at si Igoy.
Yun mga idol. Na doon sa kuan si Utol Utot.
Kaya na analyze namin yung mga pinagdugtong-dugtong namin yung mga yung mga info na nakuha namin mga idol.
Ito nag ano
Yung kumuha sa kay Marlon at sa pamilya ni Kidlat at kay Igoy ay parang iisa lang yan. So yun, nag-usap-usap kami na dito sa Banwag ngayon, nandito daw sila. So kahit sino man ang makita namin, mauna makita namin ngayon, ay i-rescue natin yun mga idol.
lapit na kami, kunti lang.
Oh, either si Igoy or pamilya ni Kidlat or si Marlon. So yun, hindi natin nakasama ngayon si Rene kasi sabi ni Rene medyo masama pa daw yung kanyang pakiramdam.
Mga idol, sabi lang, sabi ko lang sa inyo.
Uh, mag magpaiwan muna sa doon kasi safety naman doon sa sa lola ni Carding, safety naman doon mga idol.
Ingon si Marlon, di, dito na po namin ano, tiyuhin. Nandito. Saka ang idol ngayon.
So walang dapat daw ipag-alala doon sabi ni Carding, Carding.
Kita din namin na dito talaga ang confirm ng asawa ni Kidlat.
So yun,
Sa bayan na po kami doon.
ngayon mga idol ay yun, uh, sana alin man yung ma makita namin sa tatlo ay sisikapin na, namin tatlo po din na ako, Carding at Kidlat na may, meron tayong makuha ngayon.
Isa lang pong area dinala po mga idol. Sana po ay wala kayong pumupunta sa shout out po sa inyo lahat. Sa
Yun. So bago tayo magsimula, uh, shout out pala sa mga solid viewers natin nandyan, sa mga dati ko pang mga solid viewers noon, no, hanggang ngayon ang nandyan pa rin. Yung humiwalay na, yan, uh, pabayaan na natin yan mga idol. At yung mga bagong dumating na mga solid viewers pa rin, no, may mga bago tayo na kikita natin. At yung mga mag-message lang kayo mga idol, kasi yung mga message niyo dito sa ano, sa comment section ay tinitingnan ko. Oo, nag nagre-reply ako doon sa mga message ninyo mga idol. So yan, shout out. Sana ay okay lang tayong lahat mga idol, no. At sa amin din tatlo, sana walang masamang mangyari. So yun, good luck mga idol. Thank you sa pagsubaybay sa aming sinisikap na mabawi yun mga idol, no. Yun, uh, thank you. Uh, we love you all.
Para si ano no?
Si si Tikboy, Commander Tikboy, nag-message kay Kidlat na kung gusto daw natin mabawi yung pamilya ni Kidlat, punta kayo dito sa Banwag.
Commander Tikboy. Oh.
So ibig sabihin ngayon ay nakahanda na rin sila.
Hmm. Oo.
Oh, kaya alam natin na marami sila. Di, di, di basta-basta magkalaban yung mga, mga sa atin. Pero tayo na tayo rin ay lagi naman tayong handa sa mm,
Nag-message si Tikboy nandito. Bakit nag nag-message din sa akin sa akin na dito dinala pod.
si Marlon.
Oh.
Kaya nga na
Si Rene man ingon sa ako, na si Rene man nagsabi na doon daw sa dito puntahan natin. Puntahan ko.
kaya nga uh, naisip ko bro na pinagdugtong-dugtong ko yung parte sa pamilya ni Kidlat at sa kay Marlon.
Oh.
Naisip ko na parang iisa lang yun bro.
Isa lang gani.
O ang may gawa niyan.
Isa lang ba?
Kaya ngayon iisa na lang yung tumbok natin.
Oh, isa na lang.
Para kung sino man sa, sa tatlo, si Apong Igoy, pamilya ni Kidlat, or dito, dito rin.
Dito rin dito rin si Apong Igoy dito binihag sa ano, Banwag.
O dito din sa Banwag. Kaya i, parang iisa lang nag, nasa likod nito. Kaya yun yung theory ko ba.
Gani.
Kaya ngayon, tatlo lang tayo, kahit tatlo lang tayo, ay handa naman tayo sa kung ano man mga posibleng mangyayari bro. Ihanda lang natin sarili natin, isipin na lang natin na sana may magawa tayo na makuha natin yung mga yung mga kasama natin, lalo na si yung pamilya ni Kidlat kasi may mga bata.
Mm.
Yun yung pinaka ano natin, di ba?
Lagi sabi man sa akin ba nga tol, tulong dito isa lang ko na awa din ako dahil may mga bata pa doon, no.
Oo. May mga bata.
Apil pa ang bata.
Dalawa yung mga bata ba? Kaya oo.
Bihag pa sa ngayon lagi.
Sila si Tikboy at Ligaya, sila yung kung saan saan nila dinadala o nilipat-lipat nila. Okay lang sana yung mga malalaki, yung mga bata mahirap yun eh.
Gani.
Di ba?
Sige.
Uulan, init, nasa gupa nila doon.
Palipat-lipat kasi sila, sila ng area, hindi, hindi, hindi sila nag nagpirmi sa isang lugar. Kaya kung nagpirmi lang sa isang lugar, matiya, madali lang natin sila matunton.
Lipat-lipat. Oh. Hindi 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 nag-stay.
O di silang isa sa isang lugar, palipat-lipat.
Palipat-lipat ng lugar.
Kaya
Doon dahil sa ano, nag-agi naman tag sus didto pod sa atong nakuha na area nato. No, palipat-lipat po to si kuan Marlon, wala abi na didto na libutang diri day diri daw di adto butang sa dito pala nilagay nila.
nana pod dire ang iyang kuan. Ang info na na pod dire.
Nilagay nila.
Nandito na naman sa Banwag. Kaya yun nga, pag-isahin na lang natin. Dahil ang may gawa nito bro ay isa lang ang nasa likod nito.
Oh, okay lang. Naintindihan naman ang isa lang.
Kaya to si Kidlat, to, lapitan natin si Kidlat.
Okay lang. Na si may nandun si Utol Kidlat.
So tanungin natin si Kidlat kung pa, paano nag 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 nag-message si kanya si Tikboy kasi yun, uh, may contact naman sila ni Tikboy.
Ah, idol.
Prince, may contact sa'yo si Tikboy? Anong sabi ni Tikboy?
Kontak mo talaga tol.
Nag ano, nag-text si Tikboy sa ko kagabi
Confirm jud.
Oh, ano sabi?
na ano ang sabi ni Tikboy na napuntahan ko po daw yung Banwag. No, kay para magkikita kami sa asawa ko sa location kung saan sila ngayon.
Ah, uh, sige.
At si Marlon, may naka-feedback sa akin nandito daw dinala itong
Oh, sangke.
Kaya ano.
Nak ng kakang.
ano, itong area na to.
Mm.
Pati si Tikboy, yung asawa ni Tikboy, umiyak na.
Mm.
Naawa, naawa ako dahil umiyak na ang asawa ni Tikboy.
Nawa.
Maraming mga bihag dito ba? Sino kang makita natin dito?
Sana ano, meron tayong matutulungan, ma-rescue natin kaagad, no?
Sinong mauna man ngayon? Maski natin. Sana may magawa tayo bro.
Pero kung magkikita kami ni Tikboy ngayon, kung mag-usap kami,
Mabuti.
Oh.
Oh.
kailangan walang putok, ha?
Oh, gigi. Tatlo naman ta.
Kung kapag magputukan, dapat doon jud sa
Kaya natin.
Safety natin.
kanila. O safety natin yung mga
Kung
Yung depensa
bata.
halimbawa, halimbawa bro.
mo, bro.
Halimbawa lang no, makita natin yung pamilya mo tas Tikboy. Dapat bro, isa lang lang natin yung kaligtasan ng mga anak niya, mga bata. Kung bago tayo kikilos bro, is, i, siguro mo natin na ligtas yung mga bata kasi huwag tayong padalos-dalos pag nangyari bro, hindi na ma, hindi na mabalik yung buhay bro, di ba?
Oh, hindi na, oh, hindi na.
Yung ano.
Isa lang ang buhay.
Yun yung pinaka ano natin ngayon.
Hmm, hindi tayo.
Mag-ingat talaga tayo.
Ah, nagpapasalamat po din ako sa inyo ni
Maingat tayo.
Mm.
Black Ghost at ni Utol Carding na sinamahan nyo ako.
Oh, kasi ano eh, ut ut utol utol tayo.
Oo, hindi ka namin iiwan sa totoo lang. Oo.
Kasi magkasama tayo, oh, bro natin yan.
Ano kaya nung mangyari, tutulong tayo.
Isa lang tayo itong hangarin natin.
Eh, team.
Sige.
Oh.
Woo!
Sige, laban.
Laban!
Laban, laban tayo. Mga idol, laban kami. Huwag kayong mag-ano kayo sa ano, paano kami sa mga upload namin.
Yun mga idol, no? Yun yung naisip ko ba. Iisa lang tao bro ang nasa likod nito bro.
Isa lang ang taong ano
Oo.
Manager po mga idol.
dito. Yun si manager.
Ma- sa, sa manager, yung si parang kumonektar kasi yung pangyayari kay Marlon eh.
Si manager yung ano dito.
Dahil na, na may nag-message sa akin kagabi na ano nga ako pag hindi na daw ko nila ano nang patayin na daw ako dito pag mahuli ako.
Kumonektar dito. Oh.
Ni manager. Na.
Hmm, hindi hindi na hindi na nila ako pang ano pa patayin na dito.
Yun si manager. Yun si manager galit galit ah, galit sa iyo.
Galit na galit yan.
Gani galit na
Dahil nag-try daw tayo.
gani.
Pero di masama na di masama na magbago.
Pero kung magka ano, oh, pero magkasagupa tayo ni ano manager.
Di natin hindian yun. Talagang lalaban tayo ng patayan.
Lalaban tayo ng patayan.
Aw, ako, handa naman ang sarili ko ah.
Oo.
Buwis buhay ko ito eh. Pero may isa tayo, panalig sa taas.
Oh.
Yan lang ang ano natin, panlaban. At saka may may material ka diyan?
Ma meron meron.
Oh, kumpleto na tayo ngayon.
Ikaw, may material ka ba? Okay, pala tayo.
Kaya hindi tayo basta-basta sasagupa sa ganitong ano, kung kulang-kulang tayo ng depensa.
Sige. Dapat ano, magdahan-dahan tayo pag akyat diyan.
Tayo.
Oh.
Kasi diyan sa tuktok niyan at pababa, doon sila ano,
Pababa yun na. Nandun na sila.
Parang ni Vlad, ah, ni
sila Tikboy.
Sige.
Vlad ang ano ko, yung kamera ko.
Ha? Bakit?
Parang may mga elemento pala dito ba? Maraming elemento.
Kaya huwag tayong magkumpiyansa.
Ah, ta, dito ta. Ingat lang tayo.
Yun mga idol, no.
Yan mga idol.
<clears throat> Talagang hindi natin yung urungan yung mga yan.
Yun. Mauna ka tol.
Mag-iingat lang tayo tol ha.
Hmm.
Ingat lang tayo.
Gamit mo tagulok. Ano mo?
Kailangan ready tayo sa lahat ng pagkakataon para
May sakit ka pa?
Gagamitin natin ang tagulilong natin ngayon.
oh, mag magtagulilong na tayo.
Ha?
Huwag kang magkumpiyansa. I-ready na natin yung mga gamit natin bago tayo, bago pa mahuli ang lahat. Naka-ready tayo.
Ay, Diyos ko. Dito. Parang tagal akong hindi nakabalik dito. Tol. Buka. Okay naman ang pakiramdam mo.
Pahinga muna tayo.
Okay lang, okay lang.
Ha?
Okay lang bro.
Oh. Marami kayong bala dyan.
Marami.
Ha?
Marami. Kaya hinanda natin to bro. Hindi pwedeng palampasin natin tong pagkakataon na to.
Ngayong hapon kami magkikita ni Tikboy.
Parang hindi ako makahinga ba?
Ah.
Ngayong hapon.
Ngayon.
Oh, ngayong oras.
Hindi na magmas. Hindi na ako magmas.
Planuhin talaga pag makita talaga natin yung kung totoo na nandyan yung mga pamilya mo. Kailangan gagawa natin yan ng,
Hindi tayo, hindi tayo, kuan, tol, na, na may mga anak nimo. Nandoon ang mga anak mo.
kaya maingat, maingat tayo.
Maingat tayo.
Sa bawat galaw natin, posibleng mapahamak yung mga bata kung magkamali tayo.
Sa bawat kilos natin.
Hmm.
Kaya ingatan talaga natin yan.
<coughs> Grabe.
Dito.
Kaya pa ako.
Sabi ni Tikboy dito. Dito daw.
Mm.
Dito daw. Siguro pagbaba natin dyan, siguro nandyan na.
Mm.
May kasunduan kayo, tol? May kasunduan ba?
Oh, tapos na.
Sana, tu-, sana tumupad si Tikboy sa
Sana
Usapan na nandun talaga ang pamilya ko.
usapan niyo, bro.
sagara.
Kung wala, kahit anong mangyari, papatayin natin sila.
Kaya na yan.
Kung wala yung pamilya ko dyan, oh, patayin natin siya.
Kung, kung nagsisinungaling yan si Tikboy. Walang iya yan si Tikboy, bro. Tapos na tinulungan yan, no?
Tinulungan. Oh.
Rider, rider pala
Hanggang
Rider pala.
yan na rider pala yan.
ngayon, bumalik pa rin siya.
Hmm.
Anong naisip niya? Bakit iiwan? Gin-, gina-, ginawa na siya ng mabuti, pero bumalik pa siya doon sa ano pa mang, ano pang, ano pang gusto niya, di ba?
Rider pala na si Julio bay. Oh, Julio naman noon. Parang kahulyo.
Ano pang gusto niya? Tinulungan na siya.
Hmm.
Bumalik pa siya doon.
Parang si ano po, Julio. Doon sa kabila, tumatay traidor.
Ha?
Oh.
Trader?
Nag-try daw din.
Pare pareha po na ni.
Walang, walang patutunguhan yung ganyang uga, ugali.
Tol, yan si Bahi at si Bahit. Lahi yan, no? Magkaiba. Bahi at la, Bahit. Magkaiba.
Bahit, bahit.
Yung ano ko, yung kaibigan ko na Bahit, magkaiba yan
Mm.
Hmm.
na commander.
Yung si, si Bahi.
Kaibigan ko si Bahi.
Bahi, kaibigan mo si Bahi, no?
Oh, pulahan, best friend ko.
Oh.
Yung si Bahit, iba yung Bahit.
Iba yan na Bahit.
Iba yung Bahi.
Oh.
Ah, mas mabuti maliwanag.
Kasi ang sabi nila sa ano daw, si Bahi, ah, nag ano na, nagkaibigan sila ng ni
Oh.
Hmm.
Karding.
Hmm.
Mm-mm.
Yung Bahit, dito man yan sa Banwag, na kaibigan ko na ano, oh, commander.
Si Bahit.
Hmm.
Oh, dito sa Banwag.
Dito.
Pero doon si Bahi, doon man sa kabila, di ba?
Hmm.
Oh.
Kaibigan mo yun.
Oh, kaibigan mo, di ba? Kaibigan mo si Bahi.
Oh, si Bahi, Commander Bahi.
Oh.
Si ano, si Pulahan.
Bahi.
Oh.
Andun, na ano na yun, na vlog, nag-vlogger na po, nag vlogger na po.
Yan si Bahit. Oh, si Bahit.
Nag-vlogger na yun.
Nagbago na.
Yan si Bahit.
Nag-vlogger na po.
Ah, kaibigan ko yan dito sa Bandido.
Noon.
Oh, tinulungan ko.
So ngayon, kalaban na kayo ngayon.
Oh, tinulungan ko, tin, tri, ah, tinrider ako.
Trader ka ni, ni Bahit.
Oh. Oh. May ano, may oh, may usapan kami ba na kung mag ano ako mag magbago, kasama daw siya.
Kaya kalaban na kayo ngayon. Oh. Mm. Sama siya tapos yung nagbago ka.
Tinari, tinrider ako.
Trader ka.
Oh.
Yung walang ano yan. Walang
Pagbaguhin natin sila, yan man ang misyon natin eh.
Oh.
Mga commander, pwede na magbago.
Sana tutulungan ko siya pero tini ah, tinrider ako sa niya si Bahit.
Ako, ang ano ko lang, yung sana po na makita din Natin si ano, si Marlon dito, dito dinala.
Oo.
Oo.
Kailangan makita na si
But kahit sino makita natin, basta isa lang ang mm, kahit sino.
Kahit sino. Kahit si Apong bro, missing pa rin si Apong hanggang ngayon.
missing pa si Apong, no?
Marami nga nagbisi sa akin yung sa Apong daw pinabayaan. Hindi, hindi totoo yun.
Yung lagi, yung si ano, yung kasama mo, kasama mo.
Hinahanap din namin. Oo, si Apong, si Apong Igoy ba?
Hmm?
Adventure. Hindi, hindi totoo yung pinabayaan namin.
Hmm, kilala ko 'yun.
Hinahanap talaga namin yun. Kasi matagal na panahon na nagkasama rin tayo, di ba?
Commander yun. Commander din yun si Apong.
Mabait yun eh.
Oh, Commander si Apong.
Naka ano namin yan.
Yung na, natandaan ko yung ano doon, nagkasabay, nagkas, nagkasama tayo na
Ako na ako yan nag mm, ako nagkuha na yung yung sabay mi anak.
Mm.
Commander, ako yung nag-uli yan anak, nagdakip.
yung bigla siyang na ano ba, dahil may sakit pa sa Apong na parang ano, kaya tinulungan namin.
Mm. Sakit yan si Apong.
Ngayon okay na, pero nung dumating yung panahon na na-missing na naman siya.
Mm.
Gani.
Kaya masakit din sa amin na yung may nag-message na pinabayaan daw, hindi.
Ngayon, isa lang ating ano,
Hindi totoo yun.
kailangan, kailangan tayo na
Tara. Tara, dandan na tayo.
Tara, hinay-hinay na tol. Ha?
Three brothers pa, three brothers ka to, ka, tayo ngayon, tatlo
Magmanman muna tayo.
Oh, three brothers, oh.
lang tayo. Pero kaya natin to. Kaya, kaya.
Kaya bro.
Sakto ng ano mo, ano natin. Yung yung depensa mo, motol.
Nakapahinga na tayo ng konti.
Ano mo, baka baka salubungan tayo ng bala diyan.
So,
Sana sana ano pa, maayos. Hindi lang ta, hindi na tayo magsalita.
yan na. Timing na tayo. Timing na tayo mga idol. Parang may nagsalita sa baba. Dandan lang bro ha. Dandan lang. Yan na. Yan na no. Yun na yung yun na yung location na sinabi ni Tikboy. Yan na.
Ngayon, gagamit tayo ng tagulilong.
Sige, sige, sige. Tugulilong na tayo para di tayo, ma di tayo mapansin.
Dapat ano? Dapat ah, Magawa tayo ng hakbang natin para hindi tayo makikita.
Hmm. Sige, sige, sige.
Sige, tayo kita.
Gamit natin tagulilong.
Bago tayo mapakita, bago ako mapakita, kailangan nandun ang pamilya ko.
Pwede.
Sige, sige, sige.
Ha?
Gamit tayo ng tagulilong. Sige, sige.
Tuloy lang tayo.
Pero kung wala, kung walang, kung wala yung pamilya ko dyan, rider na naman tayo ni Tikboy.
Oh, huwag niyo si Tikboy. Pag hindi tumupad sa usapan niya,
Yan, si Tikboy, may oras yan. Mahuli natin yan.
mahuli na, papatayin natin.
Para, ano, para.
Tuloy lang muna tayo. Yan na. Yan mga idol. Titingnan muna natin ngayon kung tumupad pa sa usapan. Sige. Dandan lang tayo. Parang yun na yun ba? Sa unahan lang konti. Yun ano.
Yan na.
Sige. Abante tayo.
Mga bala natin, tingnan muna natin yung
Dandan lang tayo.
Okay na, okay na. May bala na ako. Kumpleto tayo.
Kumplito na, kumplito ng load yung
full, full man ako ah.
May magasin ba
balan.
May palod yung daan.
ako dito?
Load na. Load na. Kailangan, ano to? Okay na. Yung hindi tayo masyado mapansin. Dandan lang tayo, bro. Okay, okay. Ito na yung bahay. Ito na yung bahay. Teka muna, dali. Tingnan natin muna natin. Magmanman muna tayo bago tayo kumilos. Tingnan natin kung mayroon bang tao dyan.
Yan mga idol. Huwag muna tayo.
Buka muna tayo.
Ha?
Huwag muna tayo.
Kumain tayo.
Oh.
Zoom ko muna. Tingnan ko muna mabuti. Sige, sige, sige.
Buka muna tayo mga, mga idol. Buka muna kami.